Ang gitnang 40 araw dito ay nakatuon sa mga mekanika, gumagawa ng maraming kalakalan gamit ang tatlo o apat na estratehiya na pinili mo bilang iyo at pagmaster sa mga ito. Ayaw kong maging jack of all trades ka kahit na gusto kong matutunan mo ang lahat ng aming mga estratehiya na ginawa mo habang pinapanood mo ang mga video dito. Alam mo kung pag-uusapan ko sa'yo, marahil hindi ito magiging iyong personal na estratehiya, ngunit ang J-hook ay isang halimbawa. O, ang pagong, kailangan mong malaman kung may lumabas na turtle o J-hook. Paano ito naaangkop sa iyong tatlo apat na estratehiya? Yung ba ibang estratehiya? Sa pagkakasalungat sa iyong setup ngayon? O laban ba ito dito? Kaya dapat mo pa ring malaman ang tungkol sa mga ito sa pangkalahatan, ngunit ang iyong tiyak na tatlo o apat dito, kailangan mong pagmasteran ang mga ito, alamin ang bawat detalye tungkol sa mga ito. Kung ito ay double cross, double move, ano ang kailangan mong malaman? Tulad ng nagbibigay ako ng halimbawa sa double cross, double move. Kuha mo ang double cross na pumapas. Ano naman ang tungkol sa gold line, di ba? Ano ang option ng gold line dito? Okay. Yung ginto, ano ang magagawa mo dito? Maaari bang bumalik mula dito? Pahiwatig siko? Oo. Paano naman ang dalawang subok na patakaran? Alamin ang bawat detalye tungkol diyan. Saan ang mga stopouts dito? Ibang laruin ito maraming beses. Paano mo maiiwasan yung trade-off na ito? Paano mo kumukuha ka ng maraming target? Sana alam mo, hindi kumukuha ng maraming target sa isa sa mga ito. Hawak mo ang lahat hanggang sa gold line, ATBP. Bagay ganon, gusto mong gawin lahat. Hindi ka dapat maligaw ng landas sa alinman sa mga tanong ko. Dapat kong itanong sa iyo ang anumang tanong mula simula hanggang katapusan sa mga iyon tatlo o apat, ayos, iyon ang susi, alamin ang lahat. Tungkol dito,